Pinamigay ni Arjo Atayde ang ayuda sa gitna ng kontrobersya. Pero imbes na purihin, mas lalo lang siyang binatikos. Bakit kaya? At ano ang koneksyon nito sa mga alegasyon ng korupsyon na kinakaharap niya? Sa Pilipinas, ang mga kilos ng mga politiko ay hindi lang sinusukat sa kanilang mga batas, kundi pati na rin sa bawat galaw na nakikita ng publiko. At ngayong linggo, naging sentro ng usapan si Quezon City 1st District Representative at aktor na si Arjo Atayde. Kamakailan, sumabog ang balita matapos pangalanan siya sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Ayon sa mga kontraktor na sina Sara at Curlee Discaya, kabilang di umano si Arjo sa mga tumanggap ng porsyento mula sa bilyong pisong flood control projects ng DPWH. Mas matindi pa, ayon sa kanila, mismong ama ni Arjo na si Art Atayde ang tumanggap ng pera para sa kanya. Pero heto ang twist. Hindi pa man lumalamig ang issue, bigla siyang naglunsad ng relief operation sa Quezon City. Relief operation nga ba o damage control? Noong Sabado, September 20, bumisita si Congressman Arjo sa mga barangay Paltok, Talayan, Santo Cristo, Sitio San Isidro, Bagong Pag-asa at Project 6. Mga lugar na malubhang naapektuhan ng pagbaha. Sa kanyang Facebook post, nakalagay, "Sa kabila ng matinding pagbaha, tiniyak namin na makakarating ang tulong sa bawat pamilyang nangangailangan." Makikita sa mga larawan na siya mismo ang namigay ng relief packs, nakipagkamay at nakipag-usap sa mga residente. Para sa ilan, ito ang tunay na paglilingkod. Pero para sa iba, isa raw itong classic na trapo move. Ikaw, anong tingin mo? Tulong mula sa puso o paraan lang para takpan ang issue? I-comment mo sa baba. Curious ako sa opinion nyo. Sa halip na purihin, mas dumami ang bumatikos kay Arjo. Isang netizen ang nagsabi, "The correlation between guilt and generosity. Kapag guilty ka, mas nagiging mapagbigay ka." May iba namang nagkomento, "Back to acting career. Kunyari helpful. Artista talaga. Galing umarte." Para sa kanila, isa itong malinaw na pagpapakita ng guilt without actually admitting guilt. Pero ito ang mas nakakagulat. Habang namimigay siya ng ayuda, mas lalong kumalat online ang mga pahayag ng mga kontraktor laban sa kanya. Kung titingnan, hindi na bago ang ganitong eksena sa politika. Maraming politiko ang biglang nagiging aktibo sa pamimigay ng relief, scholarship o project sa gitna ng kontrobersya. Kaya't maraming netizen ang nagdududa sa intensyon. Sa kaso ni Arjo, dumagdag pa ang kanyang background bilang aktor. Para sa ilan, mas madali raw para sa kanya ang umarte ng malasakit dahil sanay na siya sa spotlight. Pero para sa mga supporter niya, makikita raw na kahit sa gitna ng issue, hindi siya natitinag at patuloy ang serbisyo. Ngayon, nasa kamay ng publiko kung paano huhusgahan ang bawat galaw ni Arjo. Generosity ba talaga o guilt-driven? Ang malinaw lang, bawat kilos niya ay masusing binabantayan ngayon ng taong bayan. Kung gusto mo ng mas malalim pang updates tungkol sa mga isyong pampolitika, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. At i-comment mo na rin, tingin mo ba guilty si Arjo o genuine lang ang kanyang pagtulong?